Baka
Hello mga Lods, tara, samahan mo kami sa aming fishing ni Arnel Ski dito sa may Lakeshore. Sana makadali kami dito ng medyo maganda-gandang sizes ng mga tilapia. At kung hindi tayo papalarin, siyempre hanap tayo ng ibang talagang spot na pwede tayong humuli. Yun, dito tayo. Spot, ang daming gulay, no? Yun. Ito yung Taytay. Taytay C6. Dati nakapwesto na rin ako dito, matagal na eh. Dito kami. <laughs> Dito kami pinadpad. Ayan yung pwesto na yan. Ano yan dati? Talagang bingwitan yan. Ngayon wala na. Puro water lily na. Ako! May spot kayo rito, Papa. Patay tayo diha. Ayun, no, dulo, dulo. Ayun, no, doon. Sana. Dito, oh. Dito lang kami.
Ang ganda pala dito eh.
Wala na eh. Paano tahawanin mo yan?
Maraming huli na.
Yun lang. Ang daming water lily. Putik. Doon pa tayo, try natin doon. Tara, subok natin doon, tara. Ha? Hindi pa.
Rin sa pagbablog mo.
Ayo, maraming salamat nga pala kay ate, kay kuya. Ano pangalan mo, kuya?
Raymond po.
Raymond, shout out Kuya Raymond. Si Kuya Pogi. Namimita sila. Ate, anong pangalan niyo po, ate?
Geraldine.
Si Ate Geraldine, si Kuya.
Saan? Noel. Siya may-ari dito.
Noel. Ah, kayo si Kuya Noel may-ari. Ito, pinayagan tayo
Namin.
mag-fishing dito sa kanilang farm. Grabe oh. Napakaganda ng mga tanim nila. So, tama, kung masipag ka, may mapipitas ka. So, good luck, good luck sa amin. Right. Yun, oh. Nako, ang dami. Yun naman pala, pandaing, ano. Ang dami, may malaki. Grabe. Yun talaga, magaling, magaling.
Oh, wala. Hindi kami sumunod. Hindi namin alam yun eh.
Bigyan mo nga yung ano, update ko.
Natin.
Pakita mo sa kanila huli mo dito dito. Ito huli ko, nasa ako kami.
Saan mo nahuli yan? Dulo? Tag-isa kayo? Nga, gagaling nyo. <laughs> Gagaling nyo. Kundi, ganito ulit talaga, walang tilapia?
Bilang mo! Meron.
Walang tilapia?
Fly, fly!
<laughs> Huli ka.
Eto, sinungaling to.
Parang may huli nyo.
Eto kasi sinungaling to eh.
Kaya nga eh.
Wala, nakawala nga to eh.
Ha? Nahuli mo uli.
Hindi, dahil nakaladkad na rin yun, oh.
Yun oh.
Laki yun, ito, oh.
Tingin, ito.
Laki oh. Pula-pula, oh. Hindi, baka malaksan. Huli ko, oh. Huli, oh. Oh! Ay, ito. Nakaladkad.
Eh sabi ko, ba't parang tumatakbo ka?
Bakit ako sabi ko pare, nakaladkad na, oh.
Laki ito oh.
Kasi may
Sugat? Lagi mo sa mabaran.
Oo, kasi para mabuhay.
Kala ko mas
Diba? O, di ba? Sa buhay kayo. Kasi meron yan eh.
Pumasag.